Grabe guys, nandito na tayo ngayon sa Germany. Woo! Good morning, Amsterdam! Ngayon ay pupunta naman kami sa Germany, di ba? Lakas maka-social ngayon. Pupunta tayo ng Germany ngayon. Magde-day tour lang tayo sa Germany kasi malapit lang naman yung Germany. So sana maaraw siya katulad dito sa Amsterdam. At kailangan na nga nating lisanin ang Amsterdam kahit nakakalungkot guys, kasi syempre ang Netherlands ang kauna-unahang bansang ating napuntahan dito sa Europe. At ayon sa kanan, ayan, meron mga basura din pala pa konti-konti. Siguro hinangin to mula dito sa kalsada papunta yan kasi medyo mahangin kahapon. At based sa ating experience, ang tanong, kakalimutan o babalikan natin ang Netherlands? Syempre, ang sagot natin dyan ay babalikan. Syempre, ang ganda-ganda rito at saka maganda experience talaga natin. At doon tayo pupunta, doon sa supermarket. May supermarket doon. Bibili tayo ng breakfast ngayon para hindi tayo gutumin sa biyahe at para syempre makatipid na rin tayo. Ngayon kukuha tayo ng chocolate croissant. Croissant ba tawag dito? Basta yun na yun. So lagyan natin sa plastic. Bili rin tayo ng kape. Tubig dito, mura lang. Asan ba yung Evian nila? Mura lang yung Evian nilang tubig. So sa Dubai medyo mahal yung Evian eh. Pero dito mura lang. Ayan yung mga Evian nila. Sa Pinas ang mahal niyan. Diba? Kasi alam ko sa ano pa yan, bundok pa yan ng ano. So ano yung mga drinks nila dito, mga nasa 2 euros, 3 euros lang. Ang lupit ng machine nila dito guys, kung magbabayad ka dito sa kanila, iuhulog mo lang yung cash mo at yung change mo, makukuha mo rin dito sa ilalim. Diba? Iwas peke ito para sa mga cashier, hindi sila masyashort. Kapag lalabas ka na, i-scan mo lang yung receipt mo rito para bumukas. Makabili lang kami ng tinapay, kakainin na namin siya. So malamig na naman. Ngayon, sasakay kami ng metro, tapos pupunta tayo kami doon sa may car rental. Tapos papunta na kami ng Germany. Bali magda-drive lang kami mula dito sa Amsterdam papuntang Germany. So yung pinakamalapit na city lang siguro sa Germany pupuntahan namin para hindi masyadong malayo yung biyahe. Sa Cologne. So tingnan natin kung makapunta tayo ng Cologne. Sana hindi umulan. Hello guys, ngayon naman nandito na tayo sa ating SUV na na-rent. So nakapag-rent kami ng Mercedes-Benz SUV worth 250 euros. So almost more than 1,000 dirhams.
So guys, nandito ngayon tayo sa gasolinahan, magpapagas lang kami. So ito yung sasakyan na nakuha namin, na-rent namin ng nasa 250 euros for the whole day or parang 10 hours lang naman siguro. Kasi pumunta kaming Germany, mas mura kasi siya kung magre-rent kayo ng sasakyan kaysa mag-travel kayo by train kasi medyo mahal din pala yung train dito. So kailangan mo lang ng international license. Buti si Kaloy yung kasama namin, may license siya. So ayun, magdadrive na lang kami, cross kami ng border. Mula Amsterdam, mula Netherlands, papuntang Germany. So parang nakaka-excite ma-experience yung tatawid ka ng border. Kasi mostly sa Philippines, diba, hindi naman, wala naman tayong border. So by sea tayo. So, wow. Second time kong tatawid ng border. Kasi before, tumawid na kami ng border from Armenia, Armenia going to Georgia. Tapos ngayon naman, tatry naman natin tumawid dito naman sa Europe. Netherlands going to Germany. So excited guys. Dito tayo sa isa sa pinakamalapit na city mula sa Amsterdam, ang Cologne, Germany. Welcome to Cologne, Germany. Woo! Thank God maganda yung panahon ngayon kasi ayon dun sa forecast, maulan. So ngayon parang okay naman yung panahon guys. At saka malamig din naman siya, 12 degrees. So malamig. Nilalamig na ako. So okay na lang okay ang outfit natin. Ngayon nagdoble ako ng mga damit. So tingnan niyo guys ang harapan ko ngayon. Diba? So yan, Europe na Europe na talaga tayo. Oh, ang ganda guys, oh, di ba? Oh, nasa Germany na tayo. Hindi pa rin ako mapaniwala hanggang ngayon na pangalawang country natin sa Europe ang Germany. So ngayon, mga master, kakain muna tayo. Maghanap kami ng makakainan dito sa Cologne. Tinatawag nilang Cologne sa German. And then Cologne sa English. So picture perfect dito sa lugar na to kahit saan ka magpunta. Ayan, ang ganda ng mga structure nila. Diba Kuya Watts?
Yes.
Yung mga structural building nila, sobrang gaganda. Diba? So nagagamit natin English natin. Siyempre nandito tayo sa ano, nasa Europe tayo.
Parang ang sosyal nung kakainan natin.
So tingnan nyo guys yung building. Yung para tayo nasa Intramuros. Ayun oh. Medyo Intramuros yung design niya.
Ha?
Nag-search na siya, sabi niya, ano.
Saan ba tayo? Pag diyan ka kumain, nakakatakot daw.
Pwede naman natin i-check check lang natin.
Kaya nga, check muna natin yung menu. So ayun guys, parang hindi siya masyadong crowded sa lugar na to. Ayun, dito ba tayo kakain? Parang social naman dito. <laughs> Sa Peter's Brew House. So, check natin ang food committee kung mura ba ang ating pagkain. Ay, mga 7 euro small dishes, cold dishes. So ito guys yung restaurant. Mapapansin nyo parang ang antique ng lugar. So marami namang kumakain ng mga German. Hindi ko alam kung mga tourist lang dito. Tapos nang pa sa loob. Ay, yung video niya sa labas. Ang ganda. Parang siyang panahon ng mga Kastila, no? Yung design niya parang medyo Spanish. So binigyan kami ng beer. Free daw to. Kasama daw to sa order. So yun, umorder na kami ng pagkain. May mga pork dito. Sarap. Tingnan natin yung pork nila kung masarap. Let's eat guys! Ito yung in-order ko, yung sausage na may pasta na side dish. Tapos ito kay Peng, meron siyang pork knuckle. Dito naman sa kasama ko yung turkey. Tapos dito naman sa dalawa, eh, parehas na rin kami ng in-order. Grabe ang lalaki ng sausage nila guys. Kasama na rin tong Peter's beer na to. Napakasarap nitong beer nito. Sabi nila sa Germany daw yung pinakamasarap na beer. Ayan. Kain tayo guys! So kain tayo. Oh, so hello guys, ito tapos na kami kumain. Alam nyo ba dito sa Germany, meron din Jollibee. <laughs> You know? <laughs> Hindi, joke lang. Napansin namin dito sa ibang bansa, yung mga matatanda nag-work pa din, di ba?
Yes.
So, ayun, kumpara sa atin sa Pinas, pag matanda ka na, parang hindi ka na pwede mag-work. Dito mga matatanda karamihan, pati dun sa mga airlines na sinakyan namin, yung mga stewardess, yung karamihan sa kanila, may edad-edad na. So, di ba? Ang galing. Sana maging ganun din sa atin sa Pinas. So, yung food namin pala, umabot ng 100. Magkano binayaran natin sa food?
106.
106 euros plus, syempre kailangan mo rin mag-tip.
400.
Parang ni-require nila yung tip. So, nabigay tayo ng 10 euros tips. Parang 10 euro times 4.1 para sa dirham. So, magiging 41 dirhams yung tip namin. Pwede na rin, okay na rin yun. So, yun. Masarap naman yung pagkain nila kahit papaano. So, ayun, umuulan na naman dito. Sa Europe kasi paiba-iba raw ang ano nila dito, ang weather nila. Uulan, tapos biglang aaraw, aaraw, biglang uulan. So, ayun.
Hi, grabe guys, kahit saan sinusundan tayo ng ulan. So ngayon, pumunta naman tayo sa isang sikat na brand ng tsinelas, Birkenstock. So sabi nila dito na nag-origin sa Germany yung Birkenstock. So patry nating bumili para kahit papaano meron tayong Birkenstock na brand. So dito naman sa lugar na to guys, para siyang fairy tale kasi mostly mga design ng bahay para mga castle. Ayan. Tsaka magaganda rin yung mga German ha, in fairness din talaga. Magaganda sila, nakikita ko naman. Ayun, natingin sila sa akin kasi <laughs> nag-vlog daw ako. Para daw akong tanga. <laughs> So ayan, ang ganda, ang ganda, malinis yung, mas malinis siya kaysa sa Amsterdam. Parang observe namin. So tingin lang tayo rito ng matatawiran. Dito naman tayo tatawid. So ayan. Maganda, maayos naman. Tapos ito may mga tourist din na nagpupunta rito. So papasok tayo guys sa loob ng shop. Tingin tayo. Guys, ang mahal ng Birkenstock dito. 120 euro. <laughs> Parang mas mahal pa dito kaysa sa Dubai. So ito guys, hindi kami bumili kasi napakamahal naman. Mas mahal pa siya. Sa Dubai na lang kami bibili, mas mura. 250, meron pang 300. So sa Dubai mas mura lalo na pag nakasale. So ayun po. <clears throat> Hanap na lang. Maglalakad-lakad na lang kami dito siguro. Kasi maganda yung view. Tingnan nyo guys, oh. Para mga palasyo-palasyo. Tingnan nyo guys yung school nila parang school ba yan? Ba't parang ano, kaharian, no?
Parang museum.
Parang kaharian ng ano, ng Harry Potter. Ha? Ah, museum. Ah, museum pala siya. Kaya pala ang ganda niya. Tama. Yung design niya parang may pagka-Amsterdam din. Kasi syempre baka kasi dikit-dikit silang ano lugar kaya siguro ganun. At dun sa lugar na yon makikita natin yung church na sikat dito. Sabi nila ayan daw yung pinakasikat na landmark dito sa Cologne. So check natin. Tingnan nyo guys, oh, para mga kastilyo yung mga building nila dito. Bumili kami ng ref magnet souvenir. Alam niyo kung magkano? 5 euros. 20 dirhams isa. So alam niyo na kung hindi ako makapagdala ng mga ref magnet sa inyo guys ha. Hindi lahat bibigyan. Mahal dito. <laughs> Napakamahal. At guys, syempre, andito na tayo sa pinakasikat na tourist attraction dito sa Cologne, Germany. Ito na siya.
So guys, meron siyang pasukan dito sa loob. Tingnan natin kung ano yung nasa loob niya. Napaka-detailed talaga, no? So ayan, siguro yung mga disciples yan. Ayun, ang ganda, no? Dito kami ngayon sa harapan ng Cologne Cathedral. So, pinasok natin yung loob kanina. Ano masasabi mo, Lloyds?
Maganda siya. Luma siya pero maganda yung pagkakaluma niya. Tapos malaki siya. Madami ding mga glass windows na makulay.
Makulay, no?
Yun.
Tsaka parang ilang years na siya, 1800 pa ata siya na bukas.
Maganda yung pagkaka-preserve nila sa simbahan.
Kaya nga. Tsaka para siyang yung sa Barcelona, no? Although hindi pa natin napupuntahan yung sa Barcelona, pero parang siguro parang may pagkakahawig. Iba pa rin siguro yung ganda nila, pero yung parang architectural design is parang same lang naman. Patusok na mataas. Diba? Na-miss ka ba?
Yes, na-miss ko.
Na-miss na si Kuya nyo Aloy. Hi mga master, this is Master Jong. Baka naman pwedeng subscribe nyo na ang ating YouTube channel para tuloy-tuloy ang ating travel dito sa Europe at syempre sa buong mundo. O sige, watch nyo na yung video ko. Hello guys, nandito pa rin tayo ngayon sa Cologne, dito sa Germany. So, papansin nyo ang massive ng area nila, no? Yung mga church, yung mga bridge nila, ayun yung bridge. So, ang massive, parang hindi siya tinipid talaga. Ayun, no? So, parang ang pulido ng pagkakagawa nila sa work nila, sa mga structure. Tapos mapapansin nyo, meron pa rito mga castle. Pakita ko sa inyo. May castle dito na maganda eh. Castle, oo, parang castle nga to, hindi nga to. Ano, ito, papakita ko sa inyo. So may castle pa siya ron. Malapit lang siya, malayo lang siya sa camera. Malayo lang siya sa camera pero kitang-kita naman dito yung castle. Tapos ayun, may park sa baba. Kaya, tapos ayun yung metro nila. Diba, ang ganda, ang ayos ng lugar nila, ang linis, wala mga basura. Parang mas malinis to kaya kumpara sa Amsterdam. Kasi sa Amsterdam siguro dahil sobrang daming tourists, pero dito parang chill-chill lang sila. So ayun yung bridge nila, ang daming mga love lock, oh. Punong-puno ng lock. Lalo na doon sa daanan na yun. So ayun, di ba, ang ganda.
So may mga nagbabike. Ayan, tas kita yung view. Kita ng view ng church, ng cathedral. Diba? Ang ganda, diba, ng Cologne. Medyo naulan na naman. Alam niyo, pag nakalabas kami sa kauulan. Kanina na nakatambay kami dun sa labas. Maaraw, ngayon umulan na naman. Iba talaga yung ano nito sa Europe, no? Yung weather nila. At saka sobrang lamig ngayon. Kaya todo suot na naman kami ng ganito. Kulang pa nga to dapat yung makakapal yung suot namin. So ayan po mga kapuso. Punasan natin yung camera natin. Nagpipictura na sila, oh. Kasi yun yung love lock. Ayun lock. Dami, no? Tapos yung metro nila, ganun. At ayun na nga guys, umulan na talaga ng malakas, pinapauwi na tayo. So sige, uwi na tayo at dahil magdidilim na rin guys, punta na tayo ulit ng Amsterdam, doon sa Central dahil sasakay tayo ng train papunta sa ating susunod na destination. Di ba? Alas 9 na yan ng gabi pero maliwanag pa rin dito. Ang ganda talaga rito. Ang tanong naman natin muli, babalikan ba natin o kakalimutan ang Germany? Siyempre, babalikan dahil hindi pa natin naiikot ang buong Germany. Itatry natin bumalik dito guys para mapuntahan naman natin yung iba pang lugar ng Germany kasi malawak tong Germany. Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Master Jong at ngayon nandito tayo sa Belgium! Hi, we're from the Philippines.
From the Philippines, hello!
Yeah.